Para marami kami.
So, para kami mga pinalayas.
<laughs> Daming buhat, buhat.
<laughs>
<laughs>
<coughs> Galing nag-workout. Tapos, papuntang swimming.
Yes. Workout pa rin yun.
Tapos, workout pa rin yun.
Kakain na naman.
Tapos, hindi pa namin alam kung saan kami pupunta, kung saan yung swimming pool na yun. Lalakarin man lang daw, sabi. Labala ka.
Oo, lakarin natin para exercise din yun.
Ah, grabe naman na. Ayan. Mga pinalayas.
Mga buhat-buhat. Dami din.
Ah, daming buhat-buhat.
Para tayong nagpiknik doon sa park.
Oo, kaming dalawa lang tao doon sa park.
Oo, ta- da- pero ang ingay natin doon, para tayong sampu doon. Ang ingay natin, para tayong,
<laughs> At least, at least wala tayong nadidisturbong tao, di ba?
yeah, peace of mind.
Tsaka mas gusto nga nila nakikita na gano'n ang ginagawa natin eh. Kaysa yung sa nakaupo lang tayo nakikipagchismisan. Oo naman.
Marami nakapasok na negative sa'yo, negative.
Yes, so na-release.
Tapos pag, pag ano mo,